Hi guys, good day! So this is your Miss Universe nine eighty-one, it's my vlog, and welcome to this video. <laughs> So ngayon ay hindi muna tayo pupunta ng farm kasi it's twenty-seven, so we have uh, twenty-six, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, five days na lang fiesta na. So magpa-change-change ako sa, meron man akong i tawag dito, i-attach-attach sa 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 bahay. So especially doon sa sala ko sa taas kasi doon mag-standby yung mga akla. So hindi naman tayo magbongga ng handa, mag ano lang tayo, mag, mag food food, <laughs> pika-pika. And then inom na naman gusto nila eh. So yun, um nandun naman si Bruno kasi si Bruno or si Britney maglilitsyon naman siya kasi uh, sweldohan naman siya ni Brenda, tapos yung instead of sweldo, yung lechon na lang ibibigay ni Brenda sa kanya. So doon na sila sa lechon. So dito sa akin, ano lang, mga pika-pika lang. <laughs> May ginoo ko. Mga humba nga gamay, mga fried chicken, salad, spaghetti, mga ganun lang. So magpipiesta tayo ngayon, thirty, November thirty. So ano lang, para na din mamahiya sila. So yung alkuba natin, i- i- ano kung mamaya kung anong gagawin nating mga mga ano ba to? Uh, light beautification. <laughs> So mag-ano na tayo, mga alkuba-alkuba, and then after that mag basta makikita nyo may mga dingding-dingding na light, tapos ano lang, uh, pintura sa room. So you know, ano lang siya, um it's just ano, uh, tawag ito, um mga little ano lang, little replan replenish ba na siya? Replenish ba siya? <laughs> Little kuan lang, little adjustment sa room <laughs> at sa, sa sala. So makikita niyo. So punta muna tayo ng hardware kasi nakalista na dito yung mga bibilhin. I don't know why. <laughs> Ay, ginoo ko, beta. Tagin taon kong dako nga ano. So, so ngayon ay um, bibili tayo ng mga materyales ito na merong mga two by three, nakataas na mga kahoy, two by two, ay ginoo ko, mga sixteen pieces, pieces, pila baka ni plywood na one fourth ang kabaga, six pieces. We have lansang number one, one kilo, lansang number two, one kilo, lansang number three, two kilos. Dami. And pintura pa na one liter, tapos yung roll pa. Ah, ginawa ko. Pila ba na ako magasto? Ano ginawa ko? So, help me God. So, <laughs> so meron, na, naka-loan naman tayo sa, sa, sa tawag nito, naka-reloan tayo sa isang application na very trusted naman. So, meron tayong pa <laughs> ah, yung pambili kasi pwede ako naka-loan, hindi ako magagasto eh, ginoo ko, magasto kayo. So ngayon, naka-reloan tayo. So, mahalaga lang na ano, na kaya natin every month na mababayaran. So, see ya! So guys, we are here at the F S T Hardware. Or I S T, man yun, F S T na siya ngayon. So, let's go. Alam na ang plywood. Oh. Nan akong bet.
Ah, ginoo ko. Wala silang kahoy. So, post tayo sa, sa M N A Construction Supply. Hi. Hey, kahoy?
Naa.
Ah, tara ko, T V. Kana. two by three by eight.
Lubi?
Ah, lubi.
Napay dos tres nga otso neng lubi? Walo ka buok.
Ah, na.
Walo ka buok.
Walo. Ah! <laughs> Naon ta eh.
Dos por dos din nga otso.
Guys, magpapa... Kasi tawag na te?
Quotation ko.
Ah, magpa-quotation po tayo kung anong itong two by two ay two by three gaatox pa na ilubi.
Unsa man imong plywood? Marine, ordinary?
Ang, ang, ang marine.
Marine.
Mahal ang marine. <laughs>
Do, barato ra three eight five.
Ah, sige, go. So, ha? three eight five mag isa?
Hmm.
Mahal ba din gatay? <laughs>
two three ten plus lansa nga one seventy.
Okay. Ikaw, mahal ba sa mga palitono dahil sa mga gatos? Sige na. Kasi wala tayo choice kundi magkuan palit.
Oh, kay magpesta ba ya?
Yes, F M. Si ate ang kada. Si pangalan mo, te.
seven six eight. Si Cherry.
Si Ate Cherry. Uy, nalahi na gini M N A na lagi sa una kay kuan. Nalahi na ang ngalan. So dito tayo sa construction, pili tayo ng kahoy at ng plywood at lansang and everything. Let's go. Hindi ako mahal di kaya.
five one oh eight.
Ah! Ginoo ko. Materials walang dan five thousand na. Sao na lang.
Crystal blue.
Asa day. Clear man na.
Crystal blue.
Bagay ba sa akong room? Murag siya dark, no?
Uh, dark ni.
Ay kani.
Kana aquamarine blue.
Di ba siya dark? Kaya na lang.
Mm Kana na lang sa kagalon.
Mm-mm. Pili tayo ng pintal, guys. O pintura. So ito yung color ko. Kasi gusto ko siyang maano lang siya ma... Sapawan na yung color ko ba. Sa pilang galon, day?
Ito Santa na. First ay aquamarine blue.
Yeah, pero sa dani, day. Ginoo ko, mahal kang Ah!
seven eighty.
Kamahal na Ginoo ko. Ginoo ko. Mahal kaya. Pagkanta ko naman di mga sizing sizing. Naman di uban nga taas, uban nga mubo. Lagi no kinagtaas man, di ba?
Oh.
Sumubo ni siya. Karisa. So naka-insulator?
Kana ra available na sa gawas.
Di ba na insulator? Baka karaman. Format, ah, ase. Hala, uy, maigo pa ka to. Gamay ra marati.
Ay daghan ay mo.
Mm-mm.
Ay sa pangutana ko na ko dito.
Ko pa ang insulator kadagan ba? <laughs> Ah, kagasto ba dahil gatos?
Wala na gid ah.
Kumahal kayo ang palitonon, guys. Ah, ginoo ko. So that's the Marang Jimelina? Ah, okay. Si Jimelina pala siya, guys. So if yan ang bibilihin natin. Yan ang binili natin sixteen. Yun ang maigo ta Lord para dito tayo magbalik-balik. Yeah.
Ah, Ginoo ko, kamahal ba din magpa-renovate? Para alcoba. So mga alcoba tayo guys, ito yung gagamitin natin insulator. Tawag para kung ano sa tawagan na. Pag ganyan ba ito, isolator di ba para less ang ano.
Ah, kanang sa
So, let's go.
tagpila lang.
fifteen meters, so sixty-five ang meter, so nine hundred. Ah, ginoo ko, nine hundred eighty, tatal, ginoo ko.
Floated.
Bila wala naman silang mga roller and chain. So dito ako bumili sa, saan siya? Senior San Jose Mini Hardware. Ayan. So meron, dami na palang hardware dito sa saan. So, <laughs> so let's go sa ating mga gikumpra na. This is what we call roller and tray. Ah, ginoo ko, kamahal ba? Ay, ginoo ko. Kamahal ba sa mga... Say hi, hi! <laughs> So, yun. So, mga bata magpapasa sa vlog. So, yun. Uh, bili tayo ng... Uh, ang mahal pala. Oh, yung mga presyohan ngayon, you know. So, atong loan, ma, tilapan na atong loan, ano. So, let's go. Kaya nato na, ano, guys. Okay na? Nakuhan siya na dose dose? Ah. So, yan. Ang ating dose dose nga kahoy. Mga lansang and everything. Ang plywood na sa taas. So, let's go. Expect ako nga total is one thousand na kapinta. Total five thousand eight hundred. <laughs> You know, wala na nakatunga akong expect. <laughs> So, ganyan talaga, mahal na kayo ng mga bilihin. Kaya, continue lang tayo. Kayod tayo ng kayod. Ito lang ating nabili, ang plywood, mga kahoy, insulator, ang pintal dara, og lansang. Ito ko. Ako itong mga roller churba. Ah! Ginoo ko. Kamahal. Mahal ba di ano? Let's go. Ah! Ginoo. Lord help us.
Abi na kog gamay ra daghan man day.
Ayan kaya. Let's go.
Pwede mo ang madam?
Basta ba na?
Duhangan na pamiminta ba unta?
Okay, three hundred na to. Oo, oh, may problema. So, three hundred ang amo Pacquiao dito sa Dela. Let's go. So, ayun guys. So, maskarga na si Kuya. Sige, oh, kahago ba di ani nga trabaho? Jimmy na, okay palit kay walay lubi. Kaya lubi ang kuha na ah. Nani na siya guys, pero oh, gamay ra kay pero mahal na kaayo. Sige na.
Nag-arsa na ta, oh. Yung mga bata, sige. Sige, sige. Ay, Ginoo ko. <laughs> Mga bata. Guys, ang ating nabili, this is the insulator. Ito insulator pa para dyan sa taas. Yan. Kasi ang init dito guys pag ganitong oras. Oh, especially ngayon, alas dose na ganito sila pupunta sa November thirty. Ayan, insulator. Meron tayong lansang. Itong roller para sa area, pintura. Pero roller. So pintura siya. The color is ano siya, um, aqua blue. So kasi yung room natin is blue na siya. Yan, blue na siya. So gusto ko lang i-palighten ang blue. Ay, darken ba? Basta lighten. Basta aqua. Maganda yung aqua para siya ganito din. So para siya i-ano lang ba? Um, sapawan, no? Usi, usi term, ana, yung bang, ano, ipab, kuha na nato ba? Dungagan, yan. Dagdagan na natin yung kulay. So, start na sila ngayon. Dahil it's twenty-six already. So, we have twenty-six to seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty-four days na lang. So, pista na din dani dayon. So, mangita patag, hey, mga anbas pa taon sa itong mga palitan. So, happy Fiesta mo butugan. Ay, ginoo ko. Kamahal ba di ay? So, thank you so much, Reloan. <laughs> And, uh, naka, ano tayo, naka-renovate. No, ano tayo dito, may, eh, mayroon tayong gagawin dito light. No, no, makikita nyo naman kung ano. So, see ya! And see ya sa Social Climbers for the fiesta.